Sa ulo ng mga nagbabagang balita, apat na matataas na kalibre ng baril nahukay mula sa arms cache ng N P A matapos ang magkasunod na operasyon ng kasundaluhan ng four I D sa Surigao del Sur at Bukidnon.
Dalawang N P A mula sa Caraga sumuko sa fourth I D matapos magtago sa Baguio City.
four I D nakiisa sa paggunita sa ikawalong anibersaryo ng liberasyon ng Marawi City.
Labintatlong F R sa Surigao del Norte sumailalim sa deradicalization program para sa pagsisimula ng kanilang bagong buhay.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre twenty-four, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Simulan natin ang pagbabalita. Apat na matataas na kalibre ng baril nahukay mula sa arms cache ng N P A matapos ang magkasunod na operasyon ng kasundaluhan ng four I D sa Surigao del Sur at Bukidnon. Nakastandby para sa kanyang report si Kabayaning Jai Hapas.
Patuloy na pinatutunayan ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army ang kanilang determinasyon sa pagsugpo sa natitirang puwersa ng Communist Terrorist Group matapos ang magkasunod na operasyon sa Surigao del Sur at Bukidnon na nagresulta sa pagkakahukay ng apat na matataas na kalibre ng baril at iba't ibang uri ng pampasabog at bala. Sa unang operasyon noong Oktubre onse, nadiskubre ng mga tropa ng thirtieth Infantry Fight On Battalion sa tulong ng mga dating rebelde ang isang arms cache sa kabundukan ng Barangay Lobo, Cantilan, Surigao del Sur. Kabilang sa mga nakumpiska ang isang Bushmaster five point five six rifle, isang M sixteen A one rifle, isang forty millimeter grenade launcher, apat na barrel para sa point fifty caliber machine gun, ilang landmines at mga bala. Ayon sa ulat, ang mga kagamitang ito ay itinago ng mga miyembro ng N P A upang makaiwas sa tuloy-tuloy na operasyon ng mga tropa. Kasunod nito, noong Oktubre fourteen naman, matagumpay din na recover ng tropa ng eighth Infantry Dependable Battalion, katuwang ang first Special Forces Battalion at forty-fourth Division Reconnaissance Company, ang isang A K forty-seven rifle na walang serial number at limang magasin sa Mount Kiamo, Barangay Kibalabag, Malaybalay City, Bukidnon. Ang operasyon ay naisakatuparan sa pamamagitan ng impormasyon mula sa dating kasapi ng Regional Centro de Gravedad, Compact ng North Central Mindanao Regional Committee na voluntaryong sumuko sa pamahalaan. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Albert M. Batinga, ang commanding officer ng thirty I B, at Lieutenant Colonel George R. Halyurina, ang acting commanding officer ng eight I B. Malinaw na patunay ang mga operasyong ito na patuloy nang humihina ang kakayahan ng mga natitirang miyembro ng komunistang teroristang grupo. Pinuri naman ni Major General Michel B. Anayron Junior, ang commander ng four I D, na ang dedikasyon ng mga kasundaluhan at ang aktibong partisipasyon ng mga F Rs at lokal na komunidad. Anya, ang tagumpay na ito ay bunga ng pagkakaisa ng mga tropa, F Rs at mga mamamayan. Dagdag pa niya na patuloy ang four I D sa pagpapatupad ng mga operasyon upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon ng Northern Mindanao at Caraga Regions. Kasabay ng pagpapatibay ng ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at mga komunidad para sa tuloy-tuloy ng pag-unlad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Samantala, dalawang N P A mula sa Caraga sumuko sa fourth I D matapos magtago sa Baguio City. Narito ang detalye ng balita mula kay Kabayaning Bea Salaan.
Dalawang miyembro ng New People's Army mula sa Caraga Region ang boluntaryong sumuko sa tropa ng fourth Infantry Division sa Baguio City noong Oktubre dose. Ang mga sumuko ay mga residente ng Jabonga, Agusan del Norte at Prosperidad, Agusan del Sur at pawang mga membro ng Squad three Regional Centro di Gravidad ng Northeastern Mindanao Regional Committee ng N P A. Ang pagsuko ay resulta ng pagsanib ng operasyon at intelihensya ng seventy-fifth Infantry Battalion, third Special Force Battalion, tenth Intelligence Service Unit, five thirteenth Engineer Construction Battalion at Regional Intelligence Unit thirteen ng Philippine National Police. Bitbit nila sa kanilang pagsuko ang dalawang M sixteen rifle na sa parehong maayos na kondisyon.
Ayon sa mga sumuko,
Napagod sila sa armadong pakikibaka, natakot para sa kanilang kaligtasan at nais nilang mamuhay ng payapa kasama ang kanilang pamilya. Samantala, sinabi ni seventy-fifth I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Earl C. Pardillo na ang pagsuko ng mga ito ay resulta ng pinaigting na joint operation at tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan ng kanilang unit sa mga komunidad sa Caraga Region. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng Combat Operation Intelligence Target at Community Engagement, tuloy-tuloy aniya ang paghina ng moral at kakayahan ng natitirang N P A. Kasalukuyang tinulungan ng pamahalaan ang dalawang surrenderer sa pamamagitan ng E C L I P upang matanggap nila ang mga benepisyo sa kabuhayan, pagsasanay at suporta para sa kanilang muling pagpasok sa normal na pamumuhay. Pinuri naman ni four I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior ang kanilang tapang na talikuran ang armadong pakikibaka. Aniya, ang kanilang desisyon ay nagpapakita ng pagnanais ng pamumuhay ng mapayapa, patuloy din ang paghikayat sa iba pang miyembro ng N P A na sumuko at tanggapin ang tulong ng pamahalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Bea Salaan, four I D News, Bayani Update.
Dagdag pa na balita, labing tatlong former rebels or friends rescued sa Surigao del Norte sumailalim sa deradicalization program para sa pagsisimula ng kanilang bagong buhay. Buong ulat ihahatid ni Kabayaning Rem Dayot.
Labing tatlong dating rebelde ang nagsimula ng panibagong yugto sa kanilang buhay matapos ang matagumpay na five-day deradicalization program na naganap sa halfway house sa Barangay San Pablo, Tubod, Surigao del Norte.
Ang programa ay pinangunahan ng thirtieth Infantry Fight On Battalion, katuwang ang pamahalaang panlalawigan ng Surigao del Norte at Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict o P T F L C A C. Layunin ng programa na paghilumin ang kanilang emosyonal at psychological na sugat, muling maibalik ang tiwala sa sarili at maihanda sila para sa muling reintegrasyon sa lipunan. Isa sa mga F R na dating mataas na opisyal ng New People's Army ang taos-pusong nagbahagi ng kanyang karanasan at pinaabot ang kanyang panawagan sa mga kasamahang nananatili pa rin sa kabundukan. Kabilang sa mga aktibidad ng programa ang psychosocial sessions, team building at spiritual renewal na nagbigay ng ligtas na espasyo upang yakapin nila ang pagbabago. Sa kanyang mensahe, pinuri ni Lieutenant Colonel Albert Batinga, Commanding Officer ng thirty I B, ang tapang ng mga dating rebelde sa pagpiling magbagong buhay. Ang Deradicalization Program ay bahagi ng E C L I P o Enhanced Comprehensive Local Integration Program na nagbigay ng psychosocial support at livelihood assistance sa mga dating rebelde upang tuluyang makapagsimula ng maayos na buhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Rem Dayot, four I D News, Bayani Update.
Nakiisa ang fourth Infantry Division sa flag raising ceremony noong Oktubre twenty kasabay ng paggunita sa ikawalong anibersaryo ng paglaya ng Marawi mula sa mga teroristang sumakop sa lungsod noong two thousand seventeen.
Isinagawa sa Camp Evangelista sa Barangay Patag, Cagayan de Oro ang nasabing seremonya kung saan nakiisa ang fourth I D sa pag-alala sa kabayanihan ng mga sundalong Pilipino na lumaban upang muling makamit ang kapayapaan sa Marawi City. Sa nasabing seremonya, binasa ni fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior ang mensahe ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior Sa kanyang mensahe, kinilala ni General Brawner ang katapangan ng mga sundalo at ang mahalagang papel ng komunidad sa muling pagbangon ng Marawi. Pinagtibay rin niya ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa rehabilitasyon ng lungsod at ang pangakong panatilihin ang kapayapaan. Kung maaalala, malaki ang naging papel ng fourth I D sa pagbibigay suporta sa mga sundalong lumaban sa nasabing digmaan. Kabilang dito ang pagtanggap sa mga sugatang bayani upang magamot sa Camp Evangelista Station Hospital. Dagdag pa rito, isang classroom ng Bontongon Integrated School sa Impasugong, Bukidnon nakatakdang itayo sa ilalim ng Adopt a School Program ng eight I B. Narito ang detalye ng balita mula naman kay Kabayaning Kevin Saranza.
Ipinamalas ng eighth Infantry Dependable Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel George R. Jallorina ang kanilang matatag na suporta sa edukasyon sa pamamagitan ng Adopt a School Program na isinagawa sa Barangay Bontongon kasabay ng pagdiriwang ng sixty-fourth Araw ng Bontongon. Kasama ang lokal na pamahalaan ng Impasug-ong, Bontongon Elementary School at mga unit ng Philippine Army gaya ng eighty-eighth Infantry Battalion at four oh third Brigade. Nilagdaan ang Memorandum of Partnership at isinagawa ang groundbreaking ceremony para sa pagtatayo ng bagong classroom. Sa pakikipag-ugnayan ng eight I B sa komunidad ng Bontongon, napag-alamang maraming mag-aaral ang naglalakad ng anim hanggang pitong oras araw-araw para lamang makapasok sa paaralan. Dahil dito, inilunsad ng batalyon ang nasabing programa upang magbigay ng mas ligtas at mas maayos na daan tungo sa edukasyon ng mga kabataan. Ayon kay Brigadier General Sigfred C. Tubalado, Commander ng four oh third Brigade, ang kinabukasan ng barangay ay nakasalalay sa mga kabataan at handa ang mga sundalo na makipagtulungan para sa kanilang edukasyon. Ipinahayag din ni Mayor May Okinlay na malaking tulong ito para sa mga magulang at estudyante dahil mas mapapalapit na sa kanila ang edukasyon. Sa parehong araw, nakibahagi rin ang eight I B sa Serbisyo Caravan na naghatid ng libreng serbisyong medikal at dental sa mga residente ng Barangay Bontongon. Patuloy ang eighth Infantry Battalion sa kanilang layunin upang isulong ang edukasyon, kapayapaan at pag-unlad sa mga liblib na lugar ng Bukidnon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
Mga kabayani, sixty-two days na lang, Pasko na!
Naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan sa ating tahanan at sa ating pamayanan.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow niyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong puwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Bon Enriquez
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.